Okay, natapos ang first Roman Reigns, Bataan Legends at ang unang kampiyon, kaya special to eh, kayong first eh. Ang team mula Pilar, ang pangalan ay BCD Esports.
Ako po si Paulo Del Mundo. Nabuo po yung grupo namin dahil nung una nagsisimula lang po kami mag-rank game, tas laro-laro po, gano'n. Tas hanggang sa dumating po yung tournament nyo and nagkaroon po kami ng opportunity na mabuong lima at sumali po dito.
Ano kayo ba? Mag-classmates ba kayo? Magkaibigan? Magkapitbahay? Ano bang ano? Ikaw, ano pangalan mo?
Travis Maliksi po.
O, paano, ano ba kayo? Mag-classmates ba kayo?
Magkakaibigan lang po.
Magkakaibigan. Matagal kayo magkaibigan?
Mga a year lang po.
1 year. Naging magkaibigan ba kayo dahil sa esports o do you do other things together?
Dahil sa esports lang po.
Dahil sa esports. Ikaw naman, bukod sa Mobile Legends, anong mga nilalaro niyong games?
Dota po, tsaka COC, yung mga ganun po.
COC. COC. Ano yung best game nyo? Mobile Legends? O, dito tayo sa kabila.
Mobile Legends.
Mobile Legends. Okay, tell me, para sa mga hindi gaano naglalaro ng Mobile Legends, sa grupo nyo, meron bang tumatayong parang leader?
Kaming dalawa po. Kasi kami po yung matagal nang sumasali sa mga competition.
Anong leadership sa inyo? Naninigaw ba kayo during the game? Pinagsasabihin mo mga teammates?
Sinasabi ko lang po, ano, ayos lang yan. <laughs> Bawi na lang, ganun po.
Talaga? Bawi na lang.
Apo.
Bakit kayo nanalo, tingin nyo? Aside from skill, paano nyo nakuha yung championship? Teka, tanongin natin siya. Bakit mo nakuha yung championship? Kasi kung titignan mo yung skill level, lahat naman marunong maglaro, di ba? Minsan, swerte lang, di ba? So, bakit kayo naging champion? Anong tingin nyo yung special something na meron kayo?
Tingin ko po sa communication po. Since open naman po kaming lahat sa na mag-call if gusto po nilang mag-go sa mga clash, gano'n. And sa draft din po siguro, ayun po yung isang naging factor namin para manalo. Since, ayun po, maganda po yung draft namin at kaya din po kami nanalo.
So dati na kayo magkakilala, sumama kayo as one team o nag-recruit ba kayo?
Ni-recruit ko na lang po sila. Kasi po ano, yung dalawang team po, dalawang player po namin hindi po makakalaro.
Ah, okay. Ano feeling na kayo naging champion?
And di ko po ma-imagine na kami magcha-champion kaya di din po ako makapaniwala. Pero masarap po siguro yung tulog ko mamayang gabi.
Ayun. <laughs> Okay, one last question before I let you go. Okay, paano kayo nag-prepare? Para yung mga gamers dyan, alam nila yung dapat nilang gawin kung sasali sila sa tournament in the future. Anong dapat kinakailangan gawin bago pumasok sa isang tournament tulad ng Mobile Legends? Ikaw naman.
Ano po, practice lang po, mga scrimmage, ganun po, tsaka RG. Tsaka, ayun po, disiplina lang.
Okay, one last question. One last question. Naging sagabal ba ang esports or gaming sa pag-aaral? Yeah, quick answer, yes or no ha? Ikaw?
No.
Disiplina lang?
Disiplina lang po tsaka tamang pagkontrol lang po sa hobby niyo at pagba-balance din po sa pag-aaral tsaka sa paglalaro.
Naging sagabal, yes or no?
Minsan po.
Sinigawan ka naman ng magulang mo? Sinabi, tumigil ka na kaka-gaming?
Hindi pa naman po.
Okay. Ikaw, naging sagabal, yes or no?
Hindi po.
Okay, very good. Ikaw?
Hindi po.
Ikaw?
Hindi rin po.
Hindi rin. Oh, talo nila ako. Kasi ako, dati, nag-NB, ano ba yung nilaro ko noon? Splinter Cell. Splinter Cell sa Xbox. Naglaro ko noon, eh adventure game yun eh, di ba? So nagsimula ako ng Friday night. Tapos noon kinabukasan, sumikat na yung araw, nakita ko ng pamilya ko, sinigawan ako. So talo <laughs> niyo ako. <laughs> So sa inyo lahat, congratulations. Sana ma-enjoy nyo yung winnings nyo. At be a good example for the rest of the youth dito sa Bataan. Ha? So congratulations sa inyo.